Ang dagat, malawak, mahiwaga at makapangyarihan. Sa bawat hampas ng alon, may kwento ng tapang. Sa bawat pag-agos, may paalala ng buhay na hindi tumitigil. Para sa ating mga Pilipino, ang dagat ay hindi lamang tubig na bumabalot sa ating kapuluan. Ito ang nag-uugnay sa atin mula sa mahigit 7,000 isla na bumubuo ng ating minamahal na bayan. Sa dagat nanggagaling ang ating kabuhayan. Dito kumukuha ng pagkain ang ating mga mangingisda. Dito dumadaloy ang kalakalan. At dito rin nakasalalay maraming oportunidad para sa kinabukasan. Ngunit para sa amin, bilang mga maritime students, ang dagat ay higit pa dito. Ito ang aming silid-aralan, ang aming guro, at ang aming pagsubok. Sa bawat pag-aaral namin tungkol sa paglalayag, kaligtasan, at pamumuno, hindi lamang kaalaman ang aming natatamo, kundi pati disiplina, sakripisyo, at pagkakaisa. Ang Pilipinas ay isang bansang pandagat at kami na kabataan ang susunod na tagapagbantay ng karagatan. Nagkakaisang kapuluan, panatag na karagatan. Ang Pilipinas ay isang bansang pandagat. Sa bawat pamilya ay may marino, at sa bawat marino nagsasakripisyo, naroon ang pangarap para sa kinabukasan ng kanyang pamilya at ng bayan. Ang mga marinong Pilipino ang nagdadala ng dangal sa mundo. Sila ang tahimik na bayani na nagbabantay sa ating ekonomiya at nagsisilbing tulay upang maabot natin ang iba't ibang bansa. Ang dagat ay aming paaralan, ang barko ay aming magiging tahanan, at ang mundo? Oo, ang buong mundo ay aming magiging patutunguhan. Ngunit saan man kami makarating, saan man kami dalhin ng aming paglalayag, hindi mawawala sa aming puso na kami ay Pilipino, anak ng dagat, tagapagbantay ng karagatan, at tagapagdala ng dangal ng ating lahi.
Ang temang Nagkakaisang Kapuluan, Panatag na Karagatan ay higit pa sa isang pahayag. Isa itong panata, isang paalala na iisa ang ating bansa, na bagamat magkakahiwalay ang ating mga pulo, tayo ay pinag-iisa ng ating dagat. Kapag ang bawat isa sa atin ay kumilos para pangalagaan ito, tiyak na magiging panatag at payapa ang ating karagatan. Ang pagkakaisa ay susi upang masiguro ang ating yamang dagat at mapapakinabangan hindi lamang ng kasalukuyan, kundi ng mga susunod na henerasyon. Kami, bilang kabataan ngayon, ang susunod na tagapagbantay ng karagatan. Kami ang magiging mga kapitan, opisyal at marino ng bukas. Hindi lamang para sa sarili naming pangarap, kundi para sa dangal ng bayan. Handa kaming magsakripisyo, maglayag sa malalayong dagat at harapin ang unos, alang-alang sa aming tungkulin at sa ating bansa. Nagkakaisang kapuluan, panatag na karagatan, bilang isang maritime student, inaalay ko ang aking kinabukasan para sa adhikaing ito, isang bansang nagkakaisa sa pamamagitan ng dagat, isang bansang ligtas, payapa at iginagalang sa buong mundo. Nagkakaisang kapuluan, panatag ng karagatan, para sa bayan, para sa dagat, para sa kinabukasan.